Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, totoo talaga ang sinabi ni JM na kamukha ni Fyang ang kanyang ex-GF. Ayan, hinalungkat natin at nakita talaga natin na may similarity talaga si Fyang at ang kanyang ex-GF. Kahapon ay inamin niya ni JM at sinabi niya yan kay Kulit na panganganga si Kulit eh, kasi nga ang kinukompare ni Kulit na parang kamukha nito ay si Ate Jazz niya. Pero natulala na lang siya at natamimi na sinabi ni JM na parang si Fyang na kaso lang soft side lang, medyo mahinhin siguro ang GF ni JM. At sabi nga ni Fyang, maganda pala, maganda pareho ko, hindi ko nalalaitin. Iba talaga ang ating Fyang sa kabilang banda. Ito na nga, kinilig pala si Fyang sa scene nilang dalawa ni JM. Hala, parang nahuhulog na, nag-develop na si Fyang. Inamin niya yon kay Big Brother sa confession room. So alam ko sa GM fans dyan, GM Fyang fans dyan, kinikilig kayo, pero ito nga medyo malungkot, parang letter A ata si Fyang. At maraming nagsasabi na feel nila na bukas ay si Fyang ang lalabas ng bahay ni Kuya. Gusto na bang palabasin si Fyang ng kanyang management na Manix at hindi na siya tinulungan sa pagboto? So alamin natin bukas yan. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!